Sa katatapos lang na proklamasyon ng Commission on Elections, tatlong nominees ng Tingog Party List ang pasok para maglingkod sa papalapit na 20th Congress. At kaugnay nga niyan, makakausap natin sa linya ng telepono si Tingog Party List Representative Jude Acidre. Magandang hapon po, Congressman Jude. Congratulations po sa inyo at sa buong Tingog Party List.
Magandang hapon po at maraming salamat sa inyong pagbati, Princess. Ano, at magandang hapon din po sa lahat na nakikinig sa atin ngayong araw.
Ayan, Congressman, ano ba ang inyong plano o gagawin para sa 20th Congress? Nako, ilang taon din po kayo ulit magsisilbi para sa mamamayang Pilipino?
Ngayon na may karagdagang upuan tayo sa Kongreso, ano, 3 seats po ang Tingog Party List. Iasahan po ng ating mga kababayan as lalo pa nating pag-igtingin ang mga pangkasalukuyan nating mga programa. Tuloy-tuloy po ang serbisyo ng ating mga Tingog Centers. May mga panukalang batas po tayo ukol sa agribusiness, sa housing at sa mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan na patuloy na isusulong po sa Kongreso. At hindi lang ho yun, at tatlo na po kaming magtutulungan sa pag-iikot sa ating mga kababayan at mas maraming oras na po ang ating gugugulin sa pakikinig sa kanilang mga hinaing at mga pangarap po na pwede nating bigyang buhay at aksyonan sa Kongreso.
I believe, Congressman, hindi lang kayo sa Kabisayaan tututok itong Tingog Party List. Paano naman, ano yung aasahan ng ating mga kababayan na nasa iba't ibang lugar ng ating bansa, hindi sa Visayas o sa Mindanao at nasa Luzon din? Ano ba yung mga aasahan nila sa Tingog Party List?
Tama ka, Princess, kasi halos 1 milyon po ang boto na ating nakuha mula sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at iyon po'y patunay ng naramdaman ng ating mga programa nitong nakaraang 3 taon na nakaraan. No? Kaya asahan po ng ating mga kababayan, hindi lang ho itong mga Tingog Centers na may social services, pero sa susunod na mga taon po, nandyan po ang ating mga medyo long-term na maituturing katulad ng scholarships at livelihood para hindi lang sustain pero merong level up tayo sa ating mga serbisyo sa mga kanayunan.